Mahilig ka rin bang kumain ng sibuyas? Hilaw ba o luto na? Batid mo ba na mainam pala ito na ating kainin habang ito ay hilaw pa? Lalo na nga sa mga kalalakihan. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay alamin natin ang mga nakamamanghang benepisyo na maibibigay sa inyo ng pagkain mo ng hilaw na sibuyas at kung papaano nga ba ito magiging masarap at hindi nakakailang kainin. Pero bago tayo magpatuloy kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Naranasan mo na bang kumain ng hilaw na sibuyas? Siguro ay Nasuka ka, dahil hindi lamang ito maanghang, ay matapang rin ang taglay nitong lasa. Subalit batid mo ba na mas mainam pala ito sa atin? Nakainin habang hilaw pa, kesa nga sa isinasangkap ito sa paggigisa. Halika at alamin kung papaano nga ba ito isinasagawa. Ang sibuyas o onions. Ay isang namumulaklak na halaman ugat sa hanay ng mga alliums kagaya ng bawang, shallots, leeks at chives o kaya naman ay kutsay. Mga sangkap na labis na importante sa ating pagluluto sa pang-araw-araw na buhay at dahil na rin sa mga nutrisyon at benepisyo nitong tinataglay. Ang sibuyas ay kilalang kilala noon paman dahil sa mga gamit nito sa kusina at sa kalusugan bilang pangalis ng mga sakit sa ulo, sakit sa puso, at mga karamdaman sa bibig. Subalit maliban dyan ay napakarami pa nitong mga binipisyong hatid. Ang sibuyas ay punong-puno ng mga bitamina at mineral subalit mababa naman sa calories nitong taglay. Mayaman ito sa vitamin C na mabisang antioxidant. Ang vitamin B at folate B9 nitong taglay ay makakatulong upang gumanda ang ating metabolismo at mapanatiling maayos ang daloy ng ating dugo. Kung kakain ka ng hilaw na sibuyas ay makakatulong ito sa iyo na makaiwas sa pagkakaroon ng sakit sa puso dahil nakakatulong itong magpababa ng kolesterol level sa ating mga dugo. Maaari ka rin pumayat sa pagkain mo lamang ng sibuyas araw-araw. May ilang pag-aaral rin na nagpapatunay na ang anthocyanins na taglay ng sibuyas ay nakakatulong upang malabanan ang ilang mga cancer at pagkakaroon ng diabetes. Para naman sa mga kalalakihan, ang pagkain ninyo ng hilaw na sibuyas ay makakatulong upang manatiling healthy at masigla ang inyong mga similya at upang mabilis mabuntis si misis para naman sa mga mag-asawa. Kung madalas namang nalalagas ang inyong buhok o kaya naman ay numinipis Makakatulong rin ang pagkain ng sibuyas upang ito ay mapigilan. Nakakatulong rin ang sibuyas sa pagkakaroon ng malakas na mga buto upang makaiwas sa pagkakaroon ng marurupok na buto sa ating pagtanda. At dahil ang sibuyas ay mayaman sa mga prebiotics, ay magkakaroon tayo ng malakas na immune system. Hindi ba't nakamamangha ang taglay nitong sustansya? Subalit pa paano mo nga ba ito kakainin ng hilaw na mag enjoy ka? Mayroong pula o purple na sibuyas, dilaw at mayroon ding puti. At ang pula o purple ang mas mainam kainin ng hilaw. Hiwain lamang ito at ibabad sa tubig na mayroong yelo o sa malamig na tubig sa loob ng 15 minuto. Bago ito kainin, o kaya naman ay sa lemon juice o kaya ay suka. At magugulat ka dahil magiging manamis-namis na ang lasa nito na mainam ngang ihalo sa mga salads o ilagay sa mga burger fillings. Subalit kung ayaw mo pa rin ng hilaw na sibuyas, ay maaari mo pa rin i-enjoy ang iyong normal na ginagawa at gamit nito bilang pampalasa sa iyong mga niluluto. May kakilala ka bang mahilig sa hilaw na sibuyas? Palagi bang masakit ang inyong kalamnan at nananakit ang kasukasuan? Dahil sa maghapong katatrabaho at walang tigil na aktibidad sa araw-araw, ikaw man ay isang atleta, upang karaniwang empleyado. At sa tuwing makararanas ka nga ng pananakit nito, ano ang ginagawa mo? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at alamin ang ilang mga home remedy na pwede nating gawin upang maiwasan ang pananakit nito. Ang pananakit ng kalamnan o muscle pain. At magugulat ka nga na ito lamang pala ang maaari mong gawin at hindi mo na kinakailangan pang bilhin at gumastos ng mahal. Ang sakit ng katawan o muscle pain o sakit ng kalamnan ay madalas nang maramdaman lalo na nga kung ikaw ay batak sa trabaho o isa ka nga ang atleta. At kung hahayaan mo lamang ito o hahayaan mo lamang itong parating kumikirot at nananakit, ay maaaring nga itong makaapekto sa pang-araw-araw mong buhay. Batid mo ba na maliban sa olive oil at apple cider, ang sibuyas o ang onion o ang pagkain mo ng hilaw na sibuyas ay isang epektibong solusyon sa pananakit ng kalamnan, na bunga nga ng labis na pagod at trabaho. Ang hilaw na sibuyas ay nagtataglay ng maraming mga bitamina at mineral na mahusay na nagpapawala ng posibleng pananakit ng inyong kalamnan. Ang sibuyas rin o ang pagkain ng hilaw na sibuyas ay isang mahusay na anti-inflammatory agent at upang maiwasan ang pamamaga ng mga kalamnan. At dahil mayroong maraming antioxidant na matatagpuan o makukuha sa pagkain ng hilaw na sibuyas ay mapapanatili nitong malusog at masigla ang inyong katawan. nire nito ang mga nasirang muscle tissues upang mapabilis at mawala ang sakit at pamamaga ng mga muscles. At kadalasan na nga nating ginagamit ang sibuyas sa pagluluto subalit mas masustansya pala ito kung kakainin mo ng hilaw. Bukod pa rito ay makabababa rin ang kolesterol level ang pagkain natin ng hilaw na sibuyas. Mainam upang mapaayos ang daloy ng metabolismo at dahil din sa sibuyas ay maaari kang makaiwas sa maaring pagkakaroon ng cancer. Bagaman marami na ang mga gamot ngayon na mabibili sa butika na maaaring magpawala ng sakit at kirot na nararamdaman sa katawan, Subalit sa kabilang banda ay meron pa rin itong mga side effects. Kaya naman, kung hindi ka pa nakakakain ng hilaw na sibuyas, bakit hindi mo subukan? Hindi lamang masarap, masustansya, ay mainam palang nagtatanggal ng mga pananakit ng kasukasuan at katawan. Ikaw, papaano mo kinakain ang hilaw na sibuyas? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Lahat tayo ay pamilyar sa bawang o garlic. Ngunit nakakita ka na ba ng bawang na kulay itim? O ang tinaguriang black garlic? Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Itim na bawang. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay ating pag-uusapan at aalamin ang mga kakaiba at natatanging pakinabang pala o gamit ng itim na bawang at kung saan saan ito maaaring makalunas at makatulong sa iyong mga kondisyon sa kalusugan. Itim na bawang o black garlic Isang klase ng bawang na hindi nga natin madalas na makikita sa ating mga kusina sapagkat natural na kulay puti ang kulay ng mga bawang. Subalit so, balit pa paano nga ba nagiging kulay itim ang mga bawang na ito? Maaring iisipin mo na sa pamamagitan ng pagsasangat dito. Subalit nagkakamali ka. Ang itim na bawang o black garlic ay bunga ng tinatawag na Maillard reaction. Ito ay ang chemical reaction sa pagitan ng amino acids at ang pagtatanggal ng sugar upang makagawa ng melanoidins na siyang kilala natin sa kulay brown ng mga nalulutong pagkain katulad nga ng sa pinapay Ang pamamaraan ng kadalasang gamit sa pagpapaitim ng bawang ay kadalasang tumatagal ng hanggang dalawang linggo at hinahayaang nakalagay sa isang mainit subalit hindi naman sobrang init na temperatura at walang hangin ang mga piraso ng bawang. Hanggang sa tuluyan na ngang maalis ang moist nito kasabay ng pag kukulay nitong kulay itim. Pero bakit nga ba kailangan mo pa itong gawin at hindi na lamang ang pangkaraniwang bawang ang iyong gamitin? Sapagkat ito ay nagiging mas masarap, mas banayad ang amoy at gayon din ang lasa. Nakadalasan ngang inilalagay sa mga delicacy, sauces, Paste, humus, cream cheese, sopas, topping sa mga pizza, salad dressings, at gayon din sa mga putahin ng pasta. Umaari mo din itong kainin ng as-is sapagkat banayad na lamang ang amoy at lasa nito, hindi katulad ng hilaw na bawang. Bukod pa rito, batin mo ba na ang itim na bawang pala ay nagtataglay ng higit na bilang? ng antioxidants kesa sa hilaw na bawang na mainam na makatutulong upang malabanan ng ating katawan ang mga karamdamang dulot ng mga oxidative damage sa ating mga cells. Pangalawa ito rin ay nakatutulong na mag-regulate ng blood sugar level sa ating katawan at upang makatulong na makaiwas sa mga komplikasyon ng kondisyong ito. Mabuti rin ito sa kalusugan ng ating utak at upang makaiwas sa maagang pagkalimot at pagkakaroon ng mga sakit sa utak katulad ng memory loss o Alzheimer's disease. Pinaniniwalaan ring maaring makatulong na malabanan ang pagkakaroon ng cancer cell at mabust pa nga ang inyong immune system. Maganda rin ito sa kalusugan ng ating atay lalo na nga sa mga alasinggero o mahilig uminom ng alak. Kaya naman hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pananaliksik hinggil sa iba pang mga good benefits nito o ng itim na bawang sa ating kalusugan. Ikaw, nakakain ka na rin ba ng itim na bawang? Ano naman ang lasa nito? O kung hindi pa nga, ay bakit hindi mo ito subukan? Hindi lamang pangkaraniwan, kakaiba rin masarap at masustansya pa. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. na sa Best ay ng bagong kaalaman. Dito na sa Best sa mundo ay ating matuklasan Ito yan sa best baby Ito yan sa best baby Ito yan sa best baby Sa pagkat ng may alam Ito yan sa best baby, sa halaki, halaki. Sa best, baby. Karake, sabay -sabay tayo na matuto Bakit dito sa mundo lamang ang siyang marunong Ating utak sa lina ng paniba